Pinag-aaralan na ng Maynilad at Manila Water ang pagbabawas ng water pressure sa Metro Manila. Ayon kay Engineer Patrick Dizon, tagapagsalita ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS, yan ay upang matiyak na hindi tuluyang bumagsak ang antas ng tubig sa Angat Dam sa panahon ng tag-init at umiiral ng El Nino.
Super Radyo.
Kailangan po natin bawasan yung pressure po. Pero sa ngayon po ay wala pa pong final na decision regarding dito.
Sa ngayon, nasa 201.70 meters ang level ng tubig sa Angat Dam. Anya, nais nilang mapanatili sa average na 17 centimeters kada araw ang nababawas na tubig sa reservoir at hindi na ito tumaas pa.
Iwasan po natin yung talaga pong bumagsak po lalo po yung ating reservoir. Kasi kung mangyari po yun ay talaga pong mababawasan po yung allocation po natin galing sa Angat Dam.
Bukod sa posibleng pagbabawas ng water pressure, natalakay